Yan, magandang umaga po at nandito na naman tayo sa may Divisoria, no? Kung saan at medyo matagal-tagal na rin tayong hindi nakakuha ng update dito. So inabot pa natin tong truck ng basura. Ayan po, no? At inaapura na na matapos to dahil siyempre kailangan na matapos kagad to dahil kasunod niyan yung flushing, no? Hindi nila pwedeng bugahan to hanggat hindi pa tapos tong ano na ito, itong basura na ito dahil magkakalat lang. Kailangan mo lang tapusin to para hindi magkakalat. So yung itsura naman ng na flushing, ayan oh. Ayan. Na flushing na yan. No? So tingga lang dito. Ayan oh, marami pang pwedeng ano dito, no? Pwede pang gulain dyan, pero tinapon na lang. Hindi na ubos kagabi, tinda. Lalaki pa oh. So okay na, alis na siya. Ito na lang, no? Kikita naman ninyo yung itsura pag hindi ma-flushing, ano? Kikita ninyo, kakaputik-putik, nagkakakatas-katas yung basura, no? Kaya kailangan nating ma-flushing lagi ito. Yan. Oh, meron pang habol. Pero ano naman to, madali lang to. Yan, isang bagsakan lang.
Ayan, konti-konti na lang mga kababayan. Oy, mayroon pa, mayroon pa. Habol. Ayan. May oras kasi yung ano na ito, no? May itong ano ng basura. Kaya nagrereklamo na sila dahil natitingga yung trabaho nila dahil dito sa mga naghahabol na ito. Ayan. So, inaapura na mga kababayan. Madali lang naman to dahil ayos, nakaano naman, nakasako at saka nakakariton, ay nakakahon. Ayan, kunti na lang, sinisimot na lang, no? Dahil siyempre kailangan talagang matapos kagad at titingga itong nagpa-flushing. Ayan na, flushing na sila. Dito, tapos na ito. Tapos na nilang bugaan to.
Oras natin 6:10, no? Alas 6:10. No, inaabot pa natin tong mga huling patak ng ano, no? Mga naghahabol katapon ng basura. Eh dapat ganitong oras ay cleared na, no? Kaya medyo ano, no? Medyo nakasimangot yung ano nung ano. Oh, ito na yung bantay ngayon. Ito mga intern police, no? Palagay din, no? Special ano. Hello. Wala yung mga idol natin dito, ah.
Oo, wala tayong pahinga. Saan ka ba naglalagi?
Ha? Tinututukan ko diyan sa ano? Sa may yung kinakalkal na mga drainage.
Ah,
Kahit papaano may viewers eh.
ah.
Kasi dito parang ano na eh. Ay, morning sir. Oo. Araw-araw.
Basura ko kahapon.
Kaya ginaganyan-ganyan ko na lang.
Kanina ko lang madaling araw na upload.
Si Kabarbers, alas 4, nandito na yan.
Ano, hindi siya nag-live kanina.
Pero ngayon, hindi ko nakikita. Ah, nandoon na. Si pag ng tao na. Minsan, alas 11 ng gabi, na
Alam mo ba yung live, magkano lang ang view? Wala.
sinabi ko na. Sabi ko, mataas na yung ano mo, pwede na yan. Mataas na yung subscriber mo.
Sa akin.
Huwag ka nang maghabol ng subscriber. Tumuto ka na lang sa ano.
Tingnan mo sa akin, oh. 3 hours yung upload ko kanina.
Oh.
Yung basura ko kahapon. Late upload. Pero naging 1.7 na.
Wala na, subukan ko na yan na, ano, marami na ako kasi.
Tapos gastos ka pa sa load.
Oo.
Oh, magkano
Mamaya na kwento, lipat ka na.
Ayan na. Ha. Oh, bubuga na. Ito kasi, tatapunan ka dyan. Ayan na, mag-uumpisa na silang mag-pa-flushing mga kababayan.